So ito,
Ganda yan.
Swatch. Magkano ganito kuya?
Walang talo yan. 500.
500 pesos. Tapos ito yung strap niya. Dito po yan kay Kuya Rodel. Water resistant pa to kuya.
Ayun mo. Ah, resistant water.
Oo, yan o.
Laki pa pala, no? $69.
500 pesos lang. Dito lang po yan kay Kuya Rodel. Tapos ito.
Expedition, Timex, Expedition.
Uy, Timex din siya oh.
Oo. Ayan.
Timex din siya mga kababayan.
Mahal pa sa SM yan, pagka binili mo.
Oh. Magkano ganito po kuya?
Ano lang yan, 300 lang.
300 lang. O papalitan na lang nila ng strap ha.
Oo, palitan nila.
Yan oh. Timex.
Kung may time sila.
Oo. Tapos kung gusto naman nyo paro-paro G, mayroong ganito.
Yeah. Yan. Mura lang yan.
Mura lang ito. Magkano po?
Mga 200 lang.
200 pesos. Tapos yung seconds niya, yung paro-paro, yan o, maandar o.
Oo.
Yan.
Paro-paro G.
Paro-paro G. Tapos ito yung strap, no?
<laughs> Oo.
Paro-paro G. Ayan.
Paro-paro G yan, ha.
So, dito naman tayo sa... Ito, Kuya Rodel, anong ano ito?
Ewan ko kung anong pangalan yan. Stainless eh.
Hindi rin natin na... Oo.
Stainless yan eh.
Stainless na siya, no?
Oo.
Magkano pong ganito?
Ah, benta ko niyan, 200 lang. Buo na, sabihin mo, buo na.
200 lang siya. Buo na ito mga kababayan, no? Stainless steel.
Oo.
Steel water. Water resistant din siya mga kababayan, ha?
Water resistant. Oo.
Ito ay paanuhan na lang ninyo ng strap doon sa Avenida.
Bracelet. Oo. Oo.
Oo. Ito, kung gusto din ito ninyo, oh, Timex din siya mga kababayan. Timex. Ito kuya,
Yan, 200 lang.
200 na lang. Pwede nyo pa istrapan ng kulay itim or kahit anong gusto ninyo.
Ang kulay.
200 pesos Timex. Tapos ito yung sa likod, mayroon din siyang ganito. Timex din nakasulat. O, 200 pesos. Tapos dito naman tayo.
SWAT.
Swatch naman ito. Kaso lang mayroon siyang biak dito.
Palit salamin.
Papalitan lang po ninyo ng salamin din sa doon sa Avenida, marami din.
Oo, palit salamin. Oo, marami.
Tapos palinisan lang ninyo, yan o. Ano siya, di battery kuya?
Oo, lahat yan, di battery.
Lahat di battery. Magkano naman po ito?
Yan, 500.
500. So ito lang, papalitan lang, no? Tapos umaandar siya ha.
Oo. Oo.
Ang ano lang nito, issue nito, yung salamin biak.
Salamin.
Tapos dito tayo sa fossil. Oh.
Oh, sin.
Sa fossil, mayroon ditong siyang konting biak sa gilid.
Yeah.
Oo. Tapos dito okay pa naman yung andar niya.
Yeah.
Magkano ito kuya?
500.
500 pesos. Tapos stainless na po yung ano niya, strap niya. Tapos dito rin tayo sa Eto din oh, D&J mga kababayan. Oo. Ito Kuya Rodel, magkano ito Kuya Rodel?
Ay.
Ito, D&G.
Ah, DNG?
Oh.
200 na lang.
200 na lang din, no?
Mm.
Ito, Nodo. Oh, ito.
Ayan, ano, mura lang yan.
Mura lang. Magkano po ito?
150.
150 mga kababayan, no? 150. Ito, marami akong nakikita nito. Ito siya is Casio.
Oh, yan, mga original yan.
Ah, original din ito?
Oo, puro original yan.
Oo, original daw ito mga kababayan, no? Casio.
Benta ko niyan, tagti 300.
300 pesos.
Oo.
Oo, ito palinisan lang, no? 300 pesos, Casio.
Oo. Original.
Original. Di battery, di battery.
Japan.
Japan daw yan.
Oo, Japan yan.
Tapos ito din, oh, Casio din ito. 500 din ito, Kuya Rodel.
300 lang.
Ah, 300 lang.
Oo.
Na, tumubo na ako ng 200, ha.
<laughs>
<laughs> 300 lang yan. Tag battery.
Ito kakaiba.
Ah, ito maganda.
Oo.
Ay, oo nga, no.
Kakaiba yan.
Oh, magkano naman ito?
Baligtad, pag ganun.
Ah, baliktad pala.
Yan.
Magkano ganito, kuya?
200 lang.
200 pesos. Oo. Ah, pag napatay siya, touchscreen siya, itatouch lang.
Touchscreen yan, oo. Oo.
O, di ba mga kababayan, baka ito ang gusto ninyo.
Oo, touchscreen yan.
Touchscreen, di battery din, no? Yan ang maganda daw, sabi ni Kuya Rodel. Ito din, Kuya, magkano? Casio din.
200 lang.
200 din. Casio din ito siya.
Oo.
Oh. Pwede naman ninyo papalitan ng mga strap yan, mga kababayan, ha? Baka yan ang gusto po ninyo.
Oo, pagka ayaw nila.
Kung ayaw nyo yung mga strap, pwedeng palitan. Oh. Ito, Casio din, oh.
Oo, parehas lang.
Parehas lang din siya. Oo, mga Casio. Uy, ito, ano naman ito?
Guess.
Guess. Oo. Kaso lang nawala na yung ibang bato, ano?
Bato, oo. Kinain yung mga bato eh.
Tinira na yata <laughs> yung... Ito, ano, wala nang mga bato din. Guess din ito. Magkano ito?
Pagka wala ng mga bato, 200 na lang.
Oh, 200 na lang.
Pagka may bato, 300.
300 pag may bato daw ito mga kababayan, no?
Oo.
Kaso lang wala na, nagtanggal.
Oo.
Oo. Tapos ito din.
Tanggal na. QQ.
QQ. Q and Q.
QQ in Japan.
Japan. Quartz siya.
Oo.
Ito, 200 din.
200.
200 din ito. Sa mga ano lang ha, pang araw-araw lang ninyong relo, ayan. So ito din oh, Casio din. Ito Kuya Rodel, wala na siyang strap, palalagyan pa no?
Ano yan? Pamyesa.
Ah, pamiyesa na lang ito.
Oo.
Pamiyesa na lang.
Oo, pamyesa na lang ito, no.
Baka meron mga naghahanap ng pamiyesa.
Oo, mayroon dito po kay Kuya Rodel.
Hindi, bracelet lang yun.
Ah, bracelet lang ito.
Ito, pamiyesa lang.
Timex daw ito mga kababayan, no. Timex. Bracelet na lang inyong ipapalagay. Ayan, oh, nakalagay, oh.
Oo.
Timex. Yan. Magkano ito?
200.
200 din. So, dito tayo. Oh, ito. Anong pangalan nito? Misteryoso.
Sana.
<laughs>
Hindi, may pangalan to. Yan o.
Misteryosong relo. Oh, Daniel Killing?
Oo.
Oo.
Healing.
Ayan, no, sa loob mga kababayan, no.
Ganda nga, rose gold.
Parang rose gold siya.
Oo.
Magkano po ito?
300.
300. Oh, rose gold naman yan, no. 300 pesos. Uy, ito.
Unclean. Unclean yata.
Oo. Oo, unclean.
Oo.
Ito,
Daniel. Ayan. 400.
400. Talagang sadyang ganito po ang kulay niya?
Oo.
Or papalinisan mo kinis pa?
Titanium.
Ah, titanium.
Hindi, babrasin mo lang yan. Kikintab na yan.
Oo, brass lang daw ito po mga kababayan, no.
Kulang lang sa brush yan.
Kulang lang sa brass, malinis na.
Oo. 100 Casio.
Casio, 300 pesos naman ito.
Oo. Oo, hindi pa nabubuksan, sabi mo.
Oh, resistant, water resistant din, hindi pa siya nabubuksan.
Oo. Oo. Ang battery niya, Panasonic.
Panasonic ang battery. Okay, okay ha, Panasonic. Para lang ano, ha?
Oo, 10 years battery yun. 10 years battery.
10 years battery, hindi pa ito nabubuksan?
Oo, hindi pa.
Oh, ibig sabihin, virgin pa ito.
Oo, virgin pa yan.
Virgin pa ito, hindi pa nabuksan mga kababayan.
Oo.
Sa sino may gusto nito?
Hindi pa nabubungkal yan.
Oo, yan oh. Oo. O, dito tayo sa Giordano ni Kuya Rodel. 1,300 pesos.
Oo.
Kumplito na, isusuot na lang ninyo. Nagkukrono din ito mga kababayan.
Oo, chrono.
1,300 pesos di battery. Original. Oh, original ba ito, kuya?
Oo, yan.
Original. Sinong may gusto nito, oh? Pag marunong kayo humuli sa kiliti ni Kuya Rodel, is may tawad pa konti yan.
Yun.
Oo. O, dito naman tayo sa Casio. Second hand na Casio is 500 pesos. Tapos ito yung strap niya. Ayan. 500 pesos. Oh. Diba? Sana kayo, may relo na kayo sa 500 pesos ninyo.
Saan pa kayo?
Oh, ito Casio, another Casio naman ito. So ito din siya, oh, stainless na siya. Pero maganda ito ah. Ito maganda siya, oh, Casio quartz.
Oo.
Oo. 500. 500 din ito mga kababayan. Sa gusto nito, punta lang kayo kay Kuya Rodel. So ito, vintage na daw ito, Castbergs.
Yeah. Yeah.
Oo. 300 pesos.
Yeah. Mura lang.
300 pesos. Ito yon sa mga alak, stainless na siya.
Stainless pa. Stainless steel.
Stainless steel.
Oo.
300 pesos. May pang araw-araw na kayong relo.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Dito naman tayo sa Timex is 1,000.
Yeah. 1-3.
Oh, 1,300 pala ito.
Yeah.
Oh, Timex mga kababayan, 1,300 pesos.
Yeah. Alright.
Gagamitin na lang po ninyo. Ayan o, purple. And then, pwede naman ninyo papalitan kung ayaw nyo ng strap nito, pwede nyo papalitan. Ayan o, pwede siya sa pambabae, panglalaki, pwedeng pwede. Sa mga gusto nito, ako nga gusto ko nga ito eh, kaso lang, I have no money now. Ah, diba? English speaking tayo ngayon ah. <laughs> Nagkukrono din ito mga kababayan, baka ito po ang gusto ninyo, 1,300 pesos, bagong-bago na second hand. So ito naman sa mga mahilig sa Buffalo, 1,000 sarado, walang putal.
1K lang.
Okay. So dito sa likod niya, may nakalagay din Buffalo. Stainless na po siya. Tapos ito po yung ano niya, loob niya. Oh, loob talaga niya. Ito po yung loob niya, mga kababayan. 1,000 sarado. Buffalo. Nagkokrono din ito. Lahat po yan gumagana.
Alright.
So ito na po ay Casio, mga kababayan.
Ganda yan, no?
Casio, 500 pesos, mga kababayan.
Kakaiba.
Ayan o. Casio, 500 pesos. Ito din, 500 pesos din siya, Casio. Ano naman? Ano ito siya, Kuya Rodel? Gold plated?
Oh, gold.
Oo, gold plated.
Oh, gold plated.
Yan o, water resistant din siya mga kababayan, di battery. 500 pesos lang. Yan. O, dito pa rin tayo sa Casio mga kababayan. 500 pesos, saan na kayo? Naka-Casio na kayo. Ito din o. Oh, gold plated din siya. Second hand, syempre, second hand. Kasi mura lang, no?
Oo.
Ito, dito lang po yan kay Kuya Rodel. So, ito naman mga kababayan, parang salitang Japan, Poshi.
Kala mo pusi eh, no? Pusi pala, pusi.
Poshi, 2 tones naman siya. Poshi. Ngayon lang ako nakarinig nito, ha.
Ganda nga eh.
2 tones naman siya, pati yung bracelet, 2 tones. Sa halagang 300 pesos, mayroon ka ng relo na Poshi. Ayan, Poshi, Poshi. O, titigan nyo. Titigan nyo, pagsawaan yung tingnan, nakapanggigil ng aking pagmasdan. Joke lang. Ayan, o, Poshi, o, para matitigan nyo, ha.
Oo.
O, ito, kamatis naman tayo, mga kababayan, o. O, ganito natin para makita ninyo, kamatis. O, ayan, o, kamatis. English ay tomato. 300 pesos, mga kababayan. Hindi ito nagkokrono. Kunyari lang yan, ha. Sinasabi natin.
Display lang.
Ano lang, design lang niya.
Display lang siya.
Siyempre, di battery, second hand ito, kamatis. O, sino may gusto nito? 300 pesos lang ang kilo ng kamatis. <laughs> So ito, Casio na pambata mga kababayan. Baka ito po ang gusto ninyo. Casio. Ayan o. Casio, 200 lang. Pangbata lang ito mga kababayan ha. Ayan, Casio. O, dito tayo sa G-Shock na Class A mga kababayan.
Tapos ito, original.
500 pesos di battery. Second hand na siya.
Oh, may bawas pa.
May bawas pa yan pag kayong pumunta dito kay Kuya Rodel. Ayan o. 500 pesos Class A. O, baka ito ang gusto ninyo. G-Shock na original. Ayan. 1,200 ang presyo niya. Original po ito na G-Shock. Siyempre, second hand ito mga kababayan. May bawas pa yan. Lahat po dito ay negotiable pa kay Kuya Rodel. Ayan o. Sinong may gusto nito? Pwede babae, pwede lalaki, unisex ba? Okay, 1,200. So ito, baka ito ang gusto ninyo.
Ganda yan.
Mga Puma ito, Puma. Yan o, original din ito. Second hand. Yan, di battery. 300 pesos. Puma. Pumapatay, pumapalo, pumapag-ibig.
Oh, yun. Yeah.
O, di ba? Daming ibig sabihin sa Puma.
Yeah.
300 pesos lang. Pumapag-ibig.
Yeah.
Oo, yan.
Mga second hand.
O, ito, BB G-Shock naman ito. Casio, original po mga kababayan. Ayan o. 300 pesos lang din ito. Baka po ito ang gusto ninyo. Ito po yung design. Yan. 300 pesos.
G-Shock yun.
O, ito, BB G-Shock din ito mga kababayan. O. 300 pesos din ito. Yan, BB G-Shock. O, ito, ano lang ito, laba-laba lang konti. <laughs> Laba-laba. Baka naman masira ito, Kuya Rodel, pag nilabhan nila, pag kiskisin nila, no? Oo.
Hindi, yung ano lang, bracelet.
Yung bracelet lang, brasan lang ninyo mga kababayan, no?
Ano lang yung bracelet.
300 pesos lang to mga kababayan.
Right?
O, ito, original na Skechers daw ito mga kababayan. Pangbata lang din ito.
Oo.
O, pangbata din ito mga kababayan. Baka ito po ang gusto ninyo. 300 pesos lang. 300 pesos. May ngipin man o wala, sabi ni Kuya Rodel, pwedeng pwede magsuot ng ganitong relo. Eto, BB G-Shock din ito mga kababayan. 300 pesos din. So ito oh. Yan, BBG.
Parehas yan, oh.
300 pesos. Oh, ito baka ito naman gusto ninyo. Unisilver digital, 300 pesos.
Oh, digital.
Pambata lang din ito. Baka may anak kayo dyan na suotan niyo ng relo. Mayroon dito. Yan oh.
Uni Silver, 300 pesos. Ito, Baby G-Shock din ito mga kababayan. 300 pesos din. Ayan, oh. Kaya tinatawag natin ng Baby G-Shock ay pang baby lang ito. Ang baby na shock.
Oh, baby na siya.
<laughs> Baby G-Shock. Oh, ayan, oh. Yan, mga kababayan, 300 pesos lang. So ito, baka gusto naman nyo ito. Yung pangalan nito is BUM. Pambata lang din ito mga kababayan. 300 pesos lang din siya. Dito lang po yan kay Kuya Rodel. Sa sinong gustong bumili ng mga relo ni Kuya Rodel, nandito po araw-araw si Kuya Rodel sa Buraotan po, no? Hanapin lang po ninyo. Halughugin lang po ninyo kung saan nakapwesto si Kuya Rodel. So, ayan, marami pong salamat sa ating viewers.